So yan, good morning, good morning, good morning, Philippines, good morning Catanduanes. So dito ako ngayon sa bayan ng Batangas, dito sa Nasugbu. So ayan, tingnan natin yung dagat dito sa Nasugbu. So ang lalakas ng alon din. Yan. Grabe alon dito. Ayan. Alon. Ayan, si Ka Jerry, Ka Jerry. So ayan. Pinsan ko si Ka Jerry. Taga dito yan sa Nasugbu. Yan. Lakas ng alon dito. Yan. So, yung mga pinupunta kong dagat talaga, lahat sila malalakas ang alon. Grabe. Ano yan, kuya? Yung sa laot. Yan. Alin? Yun doon, mga bangka doon sa laot.
Isda.
Bangke, bangke, lambat.
Bangka.
Yan. Lakas ng alon. Grabe. Ito yung bayan ng Nasugbu, Batangas. So, ang lakas ng alon dito. Di tayo pwede dito mangisda. So, balak pa naman pumunta doon sa Fortune, doon sa island. Pero malakas ang alon, hindi kaya. Yan. Sobrang lakas ng alon. Yung mga bangka dito, hindi gaanong makalakihan. So, ayan. Pero ano, ang ganda naman. Ayan. So, sana kumalma na yung panahon, yung dagat ba. Para makapanisid tayo doon sa karagatan, doon sa Fortune Island. Grabe. Grabe alon. Malakas na yung alon. Grabe. Yan.